Mga kapatid, lumilibot si Pastor Yuan at mga kapatid niya para magsara ng mga iglesia. Tinatakot ang mga naghahanap ng katotohanan. Nakipagsabuatan pa sa C C P para tugisin tayo. Alam kong hindi ito maliit na pagsubok para sa sino man sa atin. Ano ang iniisip ng lahat? Nahihirapan ba kayo? Pwede kayong magsalita. Pag-usapan natin ang masinsinan.
Hindi ko maintindihan. Nakinig din naman si Pastor Yuan sa testimonya mo tungkol sa makapangyarihang Diyos. Inaamin din niyang ang salita ng makapangyarihang Diyos ang katotohanan. Pero bakit hindi niya yon tinanggap? Bakit nagkakalat pa siya ng paninira? Tinututulan ang gawain ng Diyos sa mga huling araw. Pinipigilan na maniwala sa makapangyarihang Diyos.
Oo. Nagpapaliwanag si Pastor tungkol sa Biblia. Tinuturuan tayong maging mapagpakumbaba, matyaga at masunurin. Kapanipaniwala ang salita niya. Kung titingnan mo sa labas, makadiyos siya. Akalain mong lalabanan niya at tutuligsain ang gawain ng Diyos sa mga huling araw? Nakikita natin ang nasa labas, pero hindi ang puso ng tao.
Kahit kailan hindi ko inasahang magagawa yun ni Pastor Yuan.
Oo nga, paano niya nagawa yun?
Mga kapatid, ang mga pinuno ng relihiyon na tumutuligsa sa gawain ng makapangyarihang Diyos, hindi na yan nakapagtatakang bagay.
Tama.
Nung dumating ang Panginoong Hesus para sa kanyang gawain, di ba't ang mga pinunong Hudyo ang ginawa sa kanya, tinuligsa rin siya at pinahirapan ng husto? At sa huli, ipinako nila ang Panginoong Hesus sa krus. Makasaysayang katunayan yun.
Oo.
Darating ang makapangyarihang Diyos ng mga huling araw at lahat ng ipapahayag niya ay katotohanan, nakukumbinsi sa mga tao. Sino mang tapat na naniniwala at gutom sa katotohanan, pag nabasa ang salita niya, tiyak babaling sa makapangyarihang Diyos. Pero ikinatatakot ng mga pastor at elders na kung babaling ang lahat ng mananampalataya sa makapangyarihang Diyos, wala nang matitirang makikinig sa hungkag na kaalaman sa Biblia at mga teorya sa teolohiya. At malalagay na sa alanganin ang katayuan nila at kabuhayan. Kung kaya nga, para na silang nababaliw sa pagtuligsa sa makapangyarihang Diyos.
Tama yun.
Mga kapatid, basahin natin ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Sige.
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 Sabi ng makapangyarihang Diyos, sino mang hindi unawa ang layunin ng gawain ng Diyos, sila'y naninindigan laban sa Diyos. At lalong-lalo na yaong para sa mga nakaalam sa layunin ng gawain ng Diyos, ngunit hindi nais bigyang kasiyahan ng Diyos. Lalo na yaong para sa mga nagbabasa ng Biblia, sa mga engrandeng iglesia araw-araw. Ngunit ni isa ay hindi naman talaga nakakaunawa sa layunin ng gawain ng Diyos. Wala ni isa sa kanila ang makakakilala sa Diyos. Higit pa, wala rin sa kanila ang umaayon sa puso ng Diyos. Lahat sila ay pawang mga taong walang silbi. Masasamang taong mapagmataas at nais pang turuan ng Diyos.
At kahit na iwinawasiwas pa nila ang pangalan ng Diyos, kusang loob naman nila siyang sinasalungat. Kahit pabansagan nilang mananampalataya ng Diyos ang sarili, sila ang kumakain ng laman at umiinom ng dugo ng tao. Ang lahat ng gayong tao ay ang mga demonyong lumalamon sa kaluluwa ng tao. Mga diablo na sadyang ginugulo ang mga humahakbang sa tamang daan at naglalagay ng mga harang sa landas ng mga naghahanap sa Diyos. Kahit na sila ay mga malulusog sa laman, paano naman malalaman kung ganon ng kanilang mga tagasunod na sila'y mga antikristong nangunguna sa mga tao sa pagsalungat sa Diyos? Paano nila malalaman na sila'y mga demonyong nabubuhay na sadyang naghahanap ng mga kaluluwang malalamon? Walang naniwala na tututulan ng relihiyosong mundo ang Diyos. Pero pagdating ng Panginoong Jesus, nabunyag ang mga antikristo sa mga relihiyosong sirkulo. Pinahirapan at tinuligsa ng mga pinuno ng relihiyon ng Panginoong Jesus. At sa huli, nagawa nila siyang ipapako sa krus. Patunay ang katotohanan yan na habang naglilingkod sa kanya mga pinunong ito, sinasalungat din nila siya. Kapag ang mga pastor ng mga huling araw ang nagpapaliwanag sa Biblia, madalas silang gumamit ng mga doktrinang nagpapasikat sa kanila. Pero hindi nila isinasagawa ang salita ng Panginoong Hesus. Lalo na pagdating sa kanila ng gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw, talagang nalalantad ang pagkamuhi nila sa katotohanan at pati ang makasatanas nilang katangian.
Tama.
Para protektahan ang posisyon nila at kabuhayan, gumagawa sila ng lahat ng chismis at matinding nilalabanan ng makapangyarihang Diyos, niloloko ang mga nananalig. Isinasara pa nila ang iglesia at nagkukunwari na pinoprotektahan ng mga tupa at ang katotohanan. Hinahadlangan ng mga tao sa pagsisiyasat sa gawain at mga salita ng Diyos. Ang mas kasuklam-suklam, binubuo ng mga pastor at ng mga pinuno ang kanilang reputasyon at iniingatan yun. Gusto pa nilang mangyari na maikulong at makontrol ng mga tao sa pamamagitan ng garapal na pagnanakaw ng salita ng makapangyarihang Diyos at pagtuturo nito. Yan ang naglalantad sa mabangis nilang ambisyon na makipagkumpetensya sa Diyos para sa katayuan.
Tama.
Ganong tao si Pastor Yuan.
Nakakagalit.
Ang mga pastor at pinuno ng relihiyon, wala silang pinag-iba sa mga Pariseyong Hudyo na nagtakwil at lumaban sa Panginoong Hesus noong panahong yun.
Tama.
Lahat sila galit sa katotohanan at mga antikristong kalaban ng Diyos.
Tama.
Mga demonyong umaapi sa tao at lumalamon ng kaluluwa.
Totoo yun.
Seryoso nilang nilabag ang disposisyon ng Diyos at tatanggap sila ng matuwid na kaparusahan niya.
Tama.
Talagang tama yung sinabi mo. Nang dumating ang Panginoong Hesus para sa panunubos, nalantad ang mga mapagkunwaring Pariseo sa mga relihiyosong sirkulo noong panahong yun.
Tama.
Ngayong dumating ang makapangyarihang Diyos para sa paghatol sa mga huling araw, nalantad na naman ang mga antikristo sa relihiyosong sirkulo. Para kontrolin ang mga nananalig, ang mga pastor at pinuno ng relihiyon, at walang hindi gagawin para pigilan ang mga taong hanapin ang tamang daan. Ang mga taong yun ang hadlang at sagabal sa pagpasok natin sa kaharian ng Diyos.
Tama yan.
Tama yan.
Tama yan. Oo.
Maraming taon na ang mga sakripisyo natin. Hindi ko akalaing mga vampir at parasitiko ang pinapakain natin. Mga demonyong umuubos ng dugo at laman at bihasa rin sa paglamon ng kaluluwa.
Oo. Pag iniisip ko mga pastor, lalo ako nasusuklam. Bakit sila nakipagsabwatan sa demonyong C C P laban sa makapangyarihang Diyos? Pinahirapan din ng C C P si Pastor Yuan dati dahil sa paniniwala niya. Hindi ko akalaing makikipagtulungan talaga siya sa demonyong C C P para lang labanan ng makapangyarihang Diyos. Hindi ba lantarang paglaban sa Diyos yan? Paano naging napakataksil at malisyoso ng mga ganong pinuno? Kung hindi sa salita at gawain ng makapangyarihang Diyos, baka naging napakahirap makita ang totoong kulay nila.
Oo
Oo nga.
Oo, tama.
nga, tama. Oo nga.
Oo nga.
Mga kapatid, sa bawat pagkakatawang tao ng Diyos, nilalantad niya ang ilang mga antikristo at demonyo. Noong dumating sa mundo ang Panginoong Hesus, nilantad niya ang mga ipokritong Pariseyo at maging ang masasamang puwersa na antikristo. Ngayon dumating na ang makapangyarihang Diyos, nilantad din niya ang mga demonyo sa mga relihiyosong grupo ng mga huling araw.
Tama yun.
Maraming ibinubunyag sa mga tao ang pagpapakita at gawain ng nagkatawang taong Diyos. Totoo namang maraming mga pinunong relihiyoso ang pinahirapan ng demonyong C C P. Ibinilanggo sila ng sampu hanggang dalawampung taon. Meron sa kanilang inihiwalay sa asawa at mga anak na sira ang pamilya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nila makita ang kasamaan ng demonyong C C P. Nang ihayag ng makapangyarihang ang paghatol sa mga huling araw, nakipagsabwatan pa sila sa demonyong C C P para todong tuligsain ang makapangyarihang Diyos, na parang ipinako nila ulit ang Diyos. Matitiyak yan sa pagkamuhi nila sa katotohanan at sa makasatanas nilang pagtutol sa Diyos.
Nakakasuklam talaga.
Tama yun. Nakakasuklam talaga.
Makikita na ang mga relihiyosong sirkulong yan ay parang mga demonyong rehimen na kabilang sa kampo ni Satanas. Lahat sila mga demonyong puwersa na lubos ang pagtuligsa at paglaban sa Diyos. Tingnan pa natin ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Sige.
Oo.
Sige.
Sige. Sige.
Sa walong daan siyam na apat.
Babasahin ko.
Sige.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, gaano karami ang naghahanap ng katotohanan at sumusunod sa katwiran? Silang lahat ay mga hayop tulad ng mga baboy at mga aso. Pinapangunahan ng isang grupo ng mga mabahong langaw sa isang tumpok ng dumi upang kawagin ang kanilang mga ulo at mag-udyok ng kaguluhan. Naniniwala sila na ang kanilang hari ng impyerno ay ang pinakanakahihigit sa mga hari, na hindi natatantong mas higit pa sila sa langaw sa bulok, na may berdeng pakpak sa kanilang mga likuran. Ito ay tumutukoy sa kanilang pahayag na naniniwala sa Diyos. Nagsisimula silang maging mayabang at ipinagmamalaki kahit saan na sila ay kaakit-akit at maganda. Lihim na tinataboy palayo ang kanilang mga karumihan papunta sa tao. Sila rin ay mayabang. Na parang ang isang pares ng bahagharing kulay ng mga pakpak ay maaaring itago ang kanilang sariling mga karumihan. At sa gayon, inuusig nila ang pag-iral ng tunay na Diyos. Ito ay tumutukoy sa kwento ng mundo ng relihiyon. Hindi masyadong alam ng tao na kahit na ang mga pakpak na mga langaw ay maganda at kaakit-akit. Itong lahat ay hindi hihigit sa isang maliit na langaw na puno ng dumi at nababalot ng mga mikrobyo. Sa lakas ng baboy at aso ng kanilang magulang, naguhurumentado sila. Ito ay tumutukoy sa mga relihiyosong opisyal na ang gawain ay usigin ng Diyos sa batayan ng malakas na suporta mula sa bansa na nagtataksil sa totoong Diyos, nang may umaapaw na kabangisan. Ito ay parang ang mga multo ng mga Hudyong Pariseyo ay bumalik kasama ang Diyos sa bansa ng malaking pulang dragon. Bumalik sa kanilang lumang pugad. Nagsimula silang muli sa kanilang gawa ng pag-uusig. Ipinagpapatuloy sa napakaraming libong taon. Ang grupong ito ng masasamang tao ay tiyak na malilipol sa lupa sa katapusan. Lumalabas na pagkatapos ng ilang libong taon, ang mga karumal-dumal na espiritu ay naging mas tuso at mapandaya. Patuloy silang nag-iisip ng mga paraan upang lihim na pahinain ang gawain ng Diyos. Sila ay matalino at tuso, at nais ulitin sa kanilang tinubuang bayan ang trahedya na ilang libong taon na ang nakararaan. Halos pinilit nitong magbigay ang Diyos ng isang malakas na sigaw at hirap siyang panatilihin ang sarili niya sa pagbabalik sa ikatlong langit upang lipulin sila.
Magmula nang ihayag ng makapangyarihang Diyos ang katotohanan sa kanyang paghatol, nanuligsa na rin at tumutol ang mga pinuno ng relihiyon. Nakipagsabuatan sila sa demonyong C C P at umasa sa mga puwersa ng kasamaan nito, na sa isang banda, nagsara at striktong kumontrol sa mga relihiyosong sirkulo para pigilan ang mga nananalig na hanapin ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. At sa kabilang banda, maging espiya ng C C P upang subaybayan ang bayan ng Diyos. Binibigyan nila ng impormasyon ng C C P para mang-aresto.
Bumubuo sila ng isang alyansa kasama ang buktot na C C P para lusawin ang gawain ng Diyos sa mga huling araw.
Nakakasuklam!
Lalong pinatunayan ng katotohanan yan na maraming mga pinuno ng relihiyon ang galit sa katotohanan at malasatanas ang katangian gaya ng C C P. Mga demonyong katawang tao at kalaban lahat ng Diyos.
Tama nga yan.
Tama nga yun.
Talagang tama ang ibinunyag ng makapangyarihang Diyos. Ang mga pinunong relihiyoso ngayon, ang mga makabagong Pariseyo. Lumalampas mga ang pagtutol nila sa Diyos at mga buktot na gawain kumpara sa mga Hudyong Pariseyo sa panahong yon. Paglalapastangan din sa banal na espiritu ang pag-uusig nila sa makapangyarihang Diyos. Parang pagpako uli ito kay Kristo sa mga huling araw.
Tama ka.
Dahil diyan, ang mga pinunong relihiyoso ay mga antikristong inilantad ng gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Katotohanan yan, na walang sino man ang pwedeng magtanggi.
Salamat sa makapangyarihang Diyos. Inalis niya ang madilim na ulap sa langit. Talagang nabubunyag ang mga tao sa gawain ng makapangyarihang Diyos. Ipinakita niya ang tunay na kulay ng mga relihiyosong pastor at pinuno na tutol sa Diyos.
Oo.
Kung nagkataon, patuloy kaming lolokohin at kokontrolin ng mga pariseyong yan. At sa huli ay lalamunin lang nila. Salamat sa makapangyarihang Diyos, iniligtas kami sa sakmal ng mga antikristong Pariseyo.
Purihin ang Diyos.
Purihin ang Diyos.
Talagang ito ang dakilang pagligtas ng Diyos sa atin.
Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Ang paglapastangan ng mga relihiyosong pinuno sa gawain ng makapangyarihang Diyos ay paglabag sa matuwid na disposisyon ng Diyos at nakatakdang umani ng kanyang parusa.
Purihin ang Diyos. Talagang ginabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayon. Tinulungan ako unawain ang gusto ng Diyos. Habang lalong lumalaban ang mga relihiyosong pinuno sa makapangyarihang Diyos, lalo tayong dapat sumunod sa makapangyarihang Diyos.
Amen.
Tama.
Dapat din nating dalhin ang mga kapatid na tapat na nananalig sa harap ng makapangyarihang Diyos
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
para tulungan sila makawala sa kontrol ng mga Pariseyo at agad nilang kamtin ang pagtustos ng salita ng makapangyarihang Diyos at maging ang pagliligtas sa mga huling araw.
Oo.
Purihin ang Diyos.
Puri.